At hindi katanggap-tanggap itong mga programs na ito ng NTF-ELCAC, and we should abolish it and put the money doon sa mga pangangailangan natin ng essential services. Mr. Speaker, Madam Sponsor. Yun lang po.
Dapat makriminalize na ang red tagging. Dapat lamang talaga na para magkaroon ng mga mekanismo para mapanagot ang mga red tagger at